Nipan, bossing, para matanggal yung mga taba-taba niya.
Oh, yan, may darating. May papahula siguro yan.
Ah? Ngayon lang din dumating na traffic din. <laughs>
Kuya, iwan ko muna dyan, ha. Huwag mong galawin, bilang ko dahon niya.
Malengke na naman siya.
Ay.
Oh, may Igorot dancer.
Malakas.
Nanggagamot din to?
Ay, Divina.
<laughs> Ano ba?
Yes po, Lola.
Estugo Santo.
Ulam, u- ulam ba natin yan?
Yes po, Lola.
Ba't ba winawisiwas mo naman?
Ano, nakabili ka na ba ng mga pampagamot ng lola mo?
Of course, my beautiful Lola. Ito na po.
Bakit? Ano nga pala nangyari kay Lola Nidora kahapon?
Ayun. Ay, tinaningan.
Ko.
Ha?
<laughs> Hindi. So,
Hindi, kahapon, dinala, sa, dinala niyo ba sa ospital?
Oo nga eh.
Opo.
opo, dinala namin ay sumama ang pakiramdam. Eh, ano ba naman yan, Yaya? Ba't merong mga dahon?
Nabili ko na po kasi yung mga reseta ni Lola. Ito po. Tapos may nakapagsabi po sa akin dun sa kabilang kanto po na magaling po itong mga dahon na to.
<laughs> Dahon ng malunggay, eh wala naman.
Yan, tama yan, malunggay.
Oh, opo. Mag- <laughs>
Ang malunggay, maganda yan. Maganda yan. Pero yung kangkong, parang hindi ako bilib sa kangkong.
Bago po itong kangkong, kakaiba po itong kangkong na, na to, Lola. Bumababa po ang blood sugar ni Lola pag ginamit to. Tsaka para mag-stabilize din po yung B P niya.
Naku, huwag ka masyado nagpapaniwala sa mga ganyan, Divina. Maraming manloloko ngayon, nanguhula, pero hindi naman tama yung mga hula.
Malung... Ma Oy, malunggay ba yan? Baka, baka magkagatas yun si Lola ni Nora.
<laughs> Oo nga eh.
Mag
Ang parami ng gatas yan eh.
Wala naman, di naman, <laughs> wala namang anak si ate.
oh.
Ano ba, ba't para naman pinakikinggan mo pa ako, pinariringgan mo ako, huwag kang ganyan magsalita, ah.
Naku, hindi po, Lola.
Hindi, sa...
Nabasa ko na rin po to. Nakapag-research na po ako dito. Tsaka hindi lang naman po ako basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi nila.
Hmm.
Oo.
Supplement lang po to, Lola. Pangla- pampalakas po para kay Lola Nidora.
Tama, tama.
Gulay tsaka katas ng gulay.
Ayun.
Uh, painumin mo, sige na, painumin mo na si ate ng gamot.
Ganon.
Teka, saan, mo, saan ka nga pala kumuha ng pera pambili ng mga ganyan?
Lola, may pera po akong bigay po.
Uy, may pengi naman, may pera ka pala eh.
Hulaan kita, hulaan ka namin.
Wala.
Sige po. Sige.
Yeah, ate.
Hulaan ka namin. Ayan, nai-inlove ka sa lalaki.
Po?
Nai-inlove ka sa lalaki.
Opo.
Oh, tama, oh, di ba? Oh, wala siya ngayon. Oh, ah, ano, nag nag-host sa Dibu.
Opo, wala po. Tara na po, Lola. Pasok na po tayo. Hindi ko po alam yung schedule eh. Tara na.
Pati hosting ng Dibu pinatulan na.
Tara na, Lola.
Hindi.
Hindi naman. <laughs>
Patulugin niyo naman.
Oh. Ano?
Ayan.
Oh, tingnan mo. Ano, bubunot ka pa ba? Lucky nine na.
Lucky nine na po. Okay na po.
Ang baba, tres lang to.
Hirit.
Good na.
Good na daw to, bossing.
Ginod na.
Hindi ah.
Oh.
Ano yan?
Tres lang eh.
Tres.
Isa pa.
Bunot pa.
Isa pa. Kuha ka isa. Oh, pintahan mo.
Oh, pintahan mo muna, anak. Good ka na ba?
Isa pa.
Hmm.
Tres pa din po eh.
Si sais.
Oh, sais.
Sais lang.
Sais, sais.
Tres pa din.
Ay, hindi. Tres pa rin.
Ah, ang ganda ng sa akin, no?
Wala na.
Humirit pa ako, oh.
Ano?
Humirit pa. Buta tuloy.
<laughs> Butata! Ako, good na eh. <laughs>
Nabuta pa.
Lola, tara na po sa loob.
Oh.
Pasok na po tayo.
O, halika na.
Halika na nga. Teka, yung pera natin.
O, yung mga kolekta mo. Yung mga manghuhula po, bumalik kay bukas, ha?
Oo. Dito rin.
In fairness, kumita.
Ayan, ha? Kung ano po yung pila nyo, yun din po yung pila natin bukas, ha? Eto, hulaan kita. Hulaan ko to.
Oh, sige.
Ate, eto nanalo sa Olympic.
Ano ba?
May medal eh.
<laughs> Paano mo na? May gold medal.
Olympics.
May medalyon. Ayan, oo.
May medal eh.
Oo. Oo.
May medal. Oh, sige po.
Anong event yan?
Opo. Siguro taga Cavite ka, no?
Ano? Bakit?
Si Pepeng Agimat.
<laughs>
Nag-isyota ni Pepe.